Sama-sama tayong magiging
Saksi!
Nagsalita na si Vice President Sara Duterte kasunod ng paglalabas ng sama ng loob ni First Lady Liza Araneta Marcos laban sa kanya. Saksi si Tina Panganiban Perez.
Bilang tao, karapatan ni unang ginang Liza Marcos na makaramdam ng sama ng loob at galit. Subalit, ang kanyang personal na damdamin ay walang kinalaman sa aking mandato bilang isang opisyal ng pamahalaan.
Bahagi ito ng pahayag ni Vice President at Education Secretary Sara Duterte sa mga inilabas na sama ng loob sa kanya ni First Lady Liza Araneta Marcos.
Upang makausad tayo, iiwan na natin sa isang pribado.
Sabi ng First Lady noong isang linggo, na disgusto siya nang tumawa raw ang bise nang tawagin ng ama nitong si dating Pangulong Rodrigo Duterte na bangag si Pangulong Marcos. Sabi ngayon ni VP Sara, dapat daw ay tumutok sa mga problemang kinakaharap ng bansa at mag-uusap daw sila ni Pangulong Marcos.
Upang makausad tayo, iiwan na natin sa isang pribadong pag-uusap sa pagitan lamang namin ni Pangulong Bongbong Marcos Jr. ang mga susunod na hakbang.
Ang paglutang ng iringan sa pagitan ng First Lady at ng Bise, dagdag sa mga nakikitang dahilan ng kinatawan ng ACT Teachers Party List sa panawagang magbitiw ang Bise bilang Education Secretary at miyembro ng gabinete.
Hindi naman na yata sila nagkakasundo ng kanyang running mate, oh, yung kanyang presidente, <laughs> yung si Presidente Marcos Jr. sa mga maraming mga issues. Siguro it's about time na pag-isipan ni President Marcos Jr. kung siya ay pananatilihin pa as Secretary of Department of Education. Kasi ano niya yun eh, decision niya yun, prerogative niya yun.
Kinukuha na namin ng pahayag si Vice President Duterte at Malacanang pero wala pa silang tugon sa amin.
Para sa GMA Integrated News, Tina Panganiban Perez ang inyong saksi.
Ipatutupad bukas ang dagdag-bawas sa presyo ng produktong petrolyo. 55 sentimo ang taas presyo sa kada litro ng gasolina. At ito na ang ika-6 na sunod na price hike sa gasolina. May tapyas presyo naman sa diesel na 75 sentimo kada litro. Piso at 10 sentimo naman ang rollback sa kada litro ng kerosene.
Pinag-aaralan na rin ng Transportation Department na lagyan ng motorcycle lane ang EDSA tulad sa Commonwealth Avenue. Saksi si Oscar Oida.
Kuha ito kanina lang sa may kahabaan ng Commonwealth Avenue. Para sa DOTr, maituturing na maayos at matagumpay na naipapatupad ang motorcycle lane sa Commonwealth Avenue. Kaya pinag-aaralan nila ngayon ang posibilidad na maglagay ng motorcycle lane sa EDSA na kumpara sa Commonwealth Avenue na may higit sa 6 to 18 lanes sa magkabilang direksyon. Higit na mas makitid ang EDSA.
What if Palawakin natin ng konti yung bike lane at yung lane na yon ay magiging motorcycle at bicycle lane. But that is just the initial concept.
Ayon sa MMDA, medyo underutilized ang bicycle lane sa EDSA.
Kung lalagyan ba ng motorcycle lane, dapat merong division na separate talaga yung motor at yung bisikleta. Yung mga proposals na yan ay kailangan araling mas maigi.
Mabigyan natin ng control yung salasalabat kung saan pumapasok. It will not actually solve the whole problem of EDSA, pero at least magkaroon tayo ng isang panukala to help mabawasan.
Kontra rito ang chairperson ng Motorcycle Rights Organization. Hindi raw karagdagang lane ang kailangan, kundi mas mahigpit na pagpapatupad ng batas trapiko.
Ang kailangan tutukan dito is root cause ng problema, which is the flow of traffic. Nakatutok sila sa panghuhuli sa mga rider, pero yung mga erring drivers natin eh hindi na natututukan. The problem of discipline ay problema ng lahat ng uri ng sasakyan, hindi lang ng motorsiklo.
Naiintindihan daw ni Senate Committee on Public Services Chairperson Grace Poe ang intensyon ng panukala, pero nasubukan na raw ito ng MMDA tulad sa Commonwealth. Dapat daw isaalang-alang sa pagpaplano ang resulta ng anyay naturang eksperimento. Para kay Senator Nancy Binay na miyembro ng naturang komite, mas dapat pinagtutuunan ng pansin ng DOTr ang ligtas, komportable at maayos na mass transportation networks. Sagot ng DOTr.
So ito ay hindi namin sinasabing priority. Umaandar in full blast ang subway project, ang North-South Commuter Railway. Anytime this coming months, bubuksan partial operation ang Cavite, LRT-1 Cavite Extension.
Para sa GMA Integrated News, Oscar Oida ang inyong saksi.
Nagsimula na po ngayong araw ang Balikatan exercises na tatagal hanggang Mayo. Mahigit 16,000 sundalo ang kalahok sa pagsasanay. Saksi si Ian Cruz.
Sa gitna ng tumitinding tensyon sa West Philippine Sea sa pagitan ng Pilipinas at China at sunod-sunod na panghaharas ng China, sinimulan ngayong araw ay ika-39 na edisyon ng Balikatan Exercise. Tatagal ito hanggang May 10. Mahigit 16,000 miyembro ng Armed Forces of the Philippines at US Military ang sabay na magsasanay sa mga misyon kabilang ang Maritime Security, Air and Missile Defense at Dynamic Missile Strike. Mayroong contingent mula sa Australian Defense Force at sa unang pagkakataon sa kasaysayan ng Balikatan, lalahok ang French Navy.
Isa sa inaabangan ng group sail o ang Multilateral Maritime Exercise sa loob ng Exclusive Economic Zone ng bansa sa West Philippine Sea sa bandang Palawan. Ito ang unang beses na lalagpas sa territorial waters ng bansa ang exercise.
We aim to enhance our defense capabilities. Cooperation and military-to-military collaboration play vital roles in ensuring a safer global community for generations to come.
Balikatan represents more than just a showcase of military readiness. It embodies the deep-rooted spirit of collaboration and partnership that has defined the enduring alliance between the United States and the Philippines for decades.
May partisipasyon din ang mga ahensya ng pamahalaan kabilang ang Philippine Coast Guard na magbibigay seguridad sa mga lalahok sa maritime exercise.
So, sir, kung merong lalapit na mga Chinese militia or Chinese Coast Guard mismo, hindi nyo palalapitin?
Gagawin po natin yung kailangan gawin at sisiguraduhin natin na walang makaka-istorbo o makakagambala doon sa mga nasabing exercise.
Sabi ng exercise directors ng Balikatan, walang pinatutungkulang bansa ang pagsasanay.
It's not really addressed to any aggressors, but for the US, as we have been speaking, and the Philippine side, it's more of the development of our interoperability.
And I think well within your own sovereign rights and responsibilities. We're conducting exercises that are normal.
No to US Balikatan exercise!
Ang opening ceremony, sinabayan ng protesta ng Bagong Alyansang Makabayan at iba pang grupo para kondinahin ang Balikatan exercises. Para sa GMA Integrated News, Ian Cruz ang inyong saksi.
Pangulong Bongbong Marcos at Amir o leader ng Qatar na si Sheikh Tamim bin Hamad Al Thani nagpulong ngayong araw. Siyam na kasunduan ang pinagtibay sa bilateral meeting, kabilang ang para sa paglaban sa human trafficking at labor protection. Pinirmahan din ang dokumento ng pagkilala sa Seafarer Certificate na inisyu ng ating Maritime Industry Authority at Ministry of Transport ng Qatar. Magtutulungan din ang dalawang bansa sa pagtugon sa climate change. May kasunduan din para sa kooperasyon sa sports programs at pagpapalakas ng koordinasyon para isulong ang turismo at negosyo. Iloilo City sinailalim sa state of calamity dahil sa kakulangan ng supply ng tubig. Ayon sa Disaster Risk Reduction Management Council, 25 barangay sa lugar ang pinakaapektado sa krisis sa tubig. Kasunod ng naturang deklarasyon, inaprubahan din ang paggamit sa 12.5 million pesos na Quick Response Fund. Southbound lane ng EDSA Kamuning Flyover isasara mula May 1 hanggang October 25. Ito'y para bigyan daan ang pagkukumpuni sa mga nakitang bitak sa flyover. Kung galing sa bahagi ng Caloocan na Bulacan, pwedeng kumanan na sa Panay Avenue.
O sa Mother Ignacia para lusot sa 11th Jamboree papuntang Kamuning palabas ng EDSA. Pwede rin kumanan sa Eugenio Lopez Jr. Drive o Scout Borromeo. Para sa GMA Integrated News, ako si Joseph Morong, ang inyong saksi.
Dalawang lalaki ang naaresto sa ikinasang buy-bust operation sa Navotas City. Mahigit 200,000 pisong halaga ng hinihinalang shabu ang nasamsam sa kanila. Saksi si Marisol Abdurahman, exclusive.
Kuha ito ng body-worn camera ng pulisya sa kalsada sa Barangay San Jose, Navotas City. Kitang mistulang nakatambay lang sa bangketa ang ilang lalaki, pero may illegal na pala sila noong transaksyon. Maya-maya pa, sinunggaban na ng lalaki na nagpanggap na buyer ang dalawa niyang kausap. Nalambat sa naturang buy-bust operation ang target na si alias Sinok. Nakuha sa kanya ang mahigit 32 gramo ng shabu na nagkakahalaga ng mahigit 223,000 pesos.
Street level pusher ito at isa ito sa mga lumalabas na supplier ng barangay. Malaki na rin itong hawak niya. And considering na isa po siya sa mga nagsusupply ng drugs dito sa area ng San Jose.
Arestado rin si alias Sabog na kumukuha rin daw ng droga ng mga oras na yun.
During that time, nagtra-transact sila ng business, ng illegal business nila, and yun nga, inabot si alias Sabog din na kumukuha ng item.
Ayon sa Navotas Police, dati na nakulong ang mga suspect dahil sa kasong may kinalaman din sa droga at nahuli sila hindi lang isa kundi tatlong beses na. Aminado ang mga suspect na labas-masok na nga sila sa kulungan dahil sa droga. Si alias Sinok aminadong gumagamit din.
Bakit po? Hindi pa ba kayo nadadala?
Dala rin ma'am ng kahirapan. Yung kinikita ko po sa illegal, ayun po ang pinantutustos sa pansarili kong bisyo.
Dala lang po sa kahirapan, ma'am.
Ayon sa Navotas Police, tuloy-tuloy ang kanilang operasyon dahil hindi rin daw tumitigil ang kalakaran ng droga kahit tumaas na ang presyo nito.
Tuloy-tuloy pa rin ang kampanya natin at maraming nahuhuli.
Para sa GMA Integrated News, Marisol Abdurahman ang inyong saksi.
Marian Rivera goes to Cinemalaya. Bibida po ang Kapuso Primetime Queen sa Balota, ang Cinemalaya entry ng GMA Pictures at GMA Entertainment Group. Bibigyang buhay ng Kapuso Primetime Queen ang isang guro sa gitna ng eleksyon na magliligtas sa huling kopya ng Balota. Ang pelikula written and directed by Kip Oebanda.
Dumalo si dating US President Donald Trump sa kanyang trial sa New York.
Kaugnay po ito ng pagbibigay umano ng hush money ni Trump sa isang porn star noong 2016.
Ayon sa prosekusyon, nilabag ni Trump ang batas. Ang pagbabayad daw ng kampo ni Trump sa porn star na si Stormy Daniels para sa katahimikan nito ay layong linlangin ang mga botante noong 2016 presidential elections.
Inaasahan din magbibigay ngayon ng opening statement ang mga abogado ni Trump. Si Trump ang unang dating US president na naharap sa federal charges sa Amerika.
Dinarayo ang isang irrigation tunnel sa Abra dahil sa malinis at malamig na tubig.
At pwede rin magpalamig sa hindi lang isa, kundi 7 waterfalls sa Lake Sebu sa South Cotabato. Makibiyaheng saksi sa report ni Darlene Cay.
Grabe ang init! Swak na magtampisaw kaya tara na sa South Cotabato. Mabighani sa ganda ng waterfalls na di lang isa, di lang dalawa, kung hindi 7 talon na matatagpuan sa Lake Sebu. Ito nga raw madalas dayuhin ng mga turista pag nasa lugar. Perfect mag-chillin'-chillin'. At kung may pagka-adventurous, bakit hindi magpaagos sa tubig sa pamamagitan ng water tubing? O di kaya mag-ala superhero sa kanilang zipline. Mae-enjoy mo na ang preskong hangin, may bonus pang breathtaking view. Mula South Cotabato, magpalamig naman tayo sa Manabo, Abra. Malinis at malamig ang tubig sa irrigation tunnel. Enjoy ang mga bata na magpadala sa agos ng tubig. Mayroon ding malawak na swimming pool. Swak na swak ang lugar sa bonding moments at wala ritong entrance fee. Biyahe naman tayo sa Aurora at dayuhin ang Amuro Dam sa bayan ng Dilasag. Refreshing ang vibes ng lugar at ang good news pa dyan, libre ang entrance fee. Para sa GMA Integrated News, ako si Darlene Cay, ang inyong saksi.
Dahan-dahan bumigay ang bahagi ng tulay na yan sa China. Matapos ang ilang sandali, tuluyan na itong nawasak at bumagsak sa ilog.
Sa isang video, nakunan din ang pagragasa ng baha na tumangay sa isang sasakyan. Ilang tao na rin ang naitalang nawawala. Ang pagbaha ay dahil sa matinding pag-ulan. May nagbabalik na coach sa The Voice Stage.
Yan ay walang iba kundi ang SB19 member na si Stell.
Sa All Out Sundays kahapon, kinumpirma ng singer ang kanyang comeback sa The Voice Kids Philippines na mapapanood dito sa GMA Network. Noong isang taon, ang grupo sa ilalim ni Stell na Vocal Mix ang nagwagi sa The Voice Generations.
Pati ang P-Pop Kings ng SB19 magbabalik din sa susunod na buwan para sa kanilang bagong single.
Habulan sa putikan ang palaro sa Ilocos Norte.
At ang hinahabol, iba't ibang hayop.
Game na nakipagpatintero sa biik, sa manok at sa pato ang mga residente sa bayan ng San Nicolas. Yan ang palaro nila para sa pista ng barangay.
At ang premyo sa mga nanalo kung anong hayop ang nahuli. Masaya naman ang mga residente sa kakaibang palaro sa kanilang barangay. Salamat, Igan, sa inyong pagsaksi. Ako naman, Arnold Clavio.
Ako po si Pia Arcangel para sa mas malaki misyon at sa mas malawak na paglilingkod sa bayan.
Mula sa GMA Integrated News, ang News Authority ng Pilipino. Hanggang bukas, sama-sama tayong magiging saksi!
Saksi!
Mga kapuso, sama-sama tayong maging saksi. Mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube at para sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.